Bakit kasi naisip na humalik sa ahas? Kung may pagnanasa ka na humalik sa ahas, baka magbago ang isip mo matapos panoorin ito. Ang video na kinuha mula sa isang snake show sa Phuket, Thailand ay in-upload noong nakaraang linggo. Isang 29 years old na turista mula China ay gustong halikan ng python. Pero mukhang ibang klaseng halik ang makukuha niya dahil delikado ang mga ahas. Tignan ang reaksyon ng snake handler, mukhang wala siyang tiwala sa sarili niya at kabado. Walang kamandag ang mga pythons ngunit ang tuka nito ay malakas. Pagaling na ang ilong ng babae sa litrato na ito pero wasak ito nung una. Ang turista na kilala bilang si Jin Jing ay ginamot sa Phuket International Hospital. Ayon sa The Bangkok Post, binigyan siya ng halagang mahigit 170,000 pesos bilang sorry sa nangyari. Wow, siguro di lang ospital ang nabayaran nito kundi ang buong bakasyon niya at panggastos. E di swerte siya. Sort of.